Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Francesca Santiago.
At ako naman po si Ava Briones.
At ito ang Boses ng Onse. Para sa bahagi na ito, nasa iba't ibang lugar ang aming mga field reporter na sina Kiana Zalameda, C J Ross, at Angel Manzano, kasamang mga iba't ibang profesional sa larangan ng negosyo.
Upang malaman natin ang kahalagahan ng komunikasyon at ang ginagamit nilang jargon sa kanilang mga larang.
Tawagin na po natin sila.
Magandang araw sa inyong lahat. Nandito po tayo sa B G C Arts Center upang magkaroon ng panayam kasama ng isang may-ari ng negosyo.
Magandang hapon sa inyong lahat. Nandito po tayo sa isang bangko upang magkaroon ng isang interview kasama ang isang eksperto sa accounting.
Magandang gabi po. Narito po tayo sa Centuria Medical Building. Ngunit huwag po kayo malito dahil ang interview po natin ay hindi isang doktor, kundi isang profesional sa real estate. Tara na! Magandang hapon po, Ginoong Unteco.
Magandang hapon po, Ginang Abadilla.
Magandang gabi po. Maraming salamat po sa pagtanggap ng aming imbitasyon. Ang unang tanong po namin ay magbigay po ng description ng inyong trabaho.
Uh, ang aking trabaho as Senior Executive Vice President ng kumpanya na Century Properties ay uh, maggabay ng mga tauhan na naka-deploy sa iba-ibang mga bansa sa buong mundo.
Nasa larangan kami o nasa industriya ng events. Ito ay pagbubuo ng mga bagay-bagay tulad ng sales conventions, product launchings.
Ako ay isang senior credit reviewer. Ako ay naatasang magsuri ng mga kliyente ng bangko kung sila ay karapat-dapat na pautangin.
Bakit niyo pinili ang inyong larang?
Nagsimula ito nung ako'y nasa kolehiyo. Since wala namang pera masyado lagi ang mga estudyante, kailangan namin magbuo ng mga events.
Pinangarap ko na ako ay maging C P A lawyer sa kadahilan ng ako ay mahilig at o magaling sa math. Pagdating ng kolehiyo, ako ay nagpasyang mag-enroll ng accounting.
Nagkataon na nagkaroon ng oportunidad na napunta ako sa larangang ito. Isa ako sa mga naging pioneer sa ganitong industriya.
Bakit po mahalaga ang komunikasyon sa inyong larang?
Kung malinaw at maayos ang komunikasyon, may kapaki-pakinabang na interaksyon at pagpapalitan ng ideya. Kaya tandaan natin na kung walang komunikasyon, hindi ito malinaw at hindi epektibo, anumang layunin ito ay hindi magtatagumpay.
Ang komunikasyon ay vital na parte ng larangan na ito because bago ka makapag-transact ng isang bahay o condominium sa iyong kliyente, kailangan mong maipaliwanag sa kanya kung ano ang mga importanteng bagay sa kanyang investment. Ang aming trabaho ay hindi pagbebenta, ito ay komunikasyon.
Isa siya sa pinakamahalagang bagay dahil doon nagsisimula at nagtatapos ang isang ideya. Kapag merong nakalimutang detalye na hindi na ikomunika, papalpak na yun.
Magbigay po ng jargon o teknikal na termino na ginagamit niyo sa inyong larangan.
Wala naman talagang malalalim na jargon. Meron lang mga words like ng ingress, set up, egress, stage manager, activation. Yun yung mga words na kadalasan din natin nagagamit.
Isa na dito ay yung rollover. Kapag kayo ay may deposito, pag nag- dumating ang kanyang maturity date, yun ay i-roll lamang for another thirty or sixty days. Meron kaming tinatawag na management prepared financial statements kasi kadalasan ang mga audited financial statements ng negosyante, hindi sila nagde-declare ng tamang benta para sila ay makabawas sa kanilang binabayad na buwis. Inaakma naman doon sa totoong benta ng kliyente. Marami kami mga tinatawag na override. Maririnig mo yung teller or yung branch cashier sumisigaw ng override. So, ang ibig sabihin noon ay kailangan niya ng approval doon sa kanyang cashier o doon sa kanyang manager para mapahintulutan ang isang transaksyon. Pay off re-avail. Ibig sabihin, kung halimbawa ang promissory note niya ay maturity today, yun ay babayaran sa pamamagitan ng isa pang promissory note. Ginagamit din namin yung debit credit, depende kung anong account. So, yun ay addition or subtraction to your account, diba?
Ang unang-unang jargon na ginagamit namin ay investment. Ang investment ay ang halaga ng pera na iipunin ng aming kliyente upang uh, ibigay sa kumpanya para makabili siya ng uh, housing or condominium. Pangalawa ay uh, ang term na sales quota. Ang sales quota ay ang numero na kailangan na ma-achieve ng aming mga tauhan. Kapag na-achieve niya yung kanyang sales quota every month, ibig sabihin ay nagawa niya ang kanyang trabaho. Ang pangatlo ay market territory. Uh, ito ay mga bansa na aming kailangang maitap or makapagbukas ng aming opisina. Ang pang-apat ay marketing plan. Doon nakasulat, nakalahad ang kanilang mga plano sa bawat marketing territory o bansa na pupuntahan nila buwan-buwan. Ang panglima ay uh, ang terminology na down payment. Ang down payment ay halaga uh, na kailangang maibayad ng isang kliyente para makapag-okupa siya sa aming mga bahay o condominiums.
Panghuli po, ano po gusto niyo sabihin sa mga gusto pong maging tulad ninyo po?
Ang trabahong ito ay hindi siya madali, no? Kailangan mong makumbinse ang kliyente para ilagay yung milyon niyang pera sa kumpanya namin. So, kailangan mo dito na may conviction at paniniwala sa iyong binibenta. Kasi hindi mo mapapaniwala yung bumibili kung hindi ka naniniwala sa binibenta mo.
Hindi siya madali.
Masaya siyang tingnan, yes, pero mahirap siyang buuin. Dapat talaga mahal mo yung ginagawa mo. Sa araw-araw na paggising ko, excited pa rin ako mag-work.
Ang masasabi ko lang ay kayo lagi ang magtatakda ng iyong kapalaran. Kaya gawing kapaki-pakinabang ang mga oportunidad na darating sa'yo. At kung wala man, huwag kang matakot na gumawa ng sarili mong oportunidad.
Salamat po sa inyong oras. Thank you po.
Salamat din.
Salamat po.
Okay, thank you.
Salamat, Kiana, C J at Angel.
Tunay po natin nasaksihan ang kahalagahan ng komunikasyon sa pagkamit ng mga layunin ng mga negosyo at ang gamit ng mga jargon upang ipahiwatig ang mga ideya ng mga propesyonal.
Sa mga manonood, tandaan po natin na may kapangyarihan ang ating mga salita at dapat hindi natin ito iabuso. Sa uulitin, ito si Ava Briones.
At ito po si Francesca Santiago. At ito ang Boses ng Onse.
At ito ang Boses ng Onse.
Salamat po sa panonood! Like, tingnan niyo po ito, footage, flash. Mm.
Two, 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 two.
Mm. Oh, ayan. Oh. Oh, salamat po sa panonood. Hi, Miss Balisi.
Hi, Miss. Hi, Eleven H. I love y'all. <laughs> Hi to all my fans. Nay, andito na ako. <laughs>
Okay, bye. Oh.
Wala.